Hello, what's up mga ka-riders? Pasyalan natin ang Lawigan Trail. Dito lang po yan sa bayan ng Santa Magdalena, Barangay, syempre Lawigan. Pero bago ang lahat, para maging updated kayo sa susunod kong video, paki-subscribe naman po. Salamat.
five hundred steps.
Layo na.
Tingnan natin kung kaya ko pang mag-akbat.
Parang, parang kung feeling ko tumangkad ako ngayon.
Opinion mo lang yan.
No, tingnan mo, tingnan mo.
Bakit?
Kami ni Kalo.
Parehas lang kayo maliit eh. <laughs>
<laughs>
Ay, Legazpi?
Hindi kasi naka, tingnan mo yung ano ko.
Oh.
Naka, ano ako, may barko.
Ay, may sponge. Ay ano?
<laughs> Talaga, may trail.
May advance ano. Buti. Buti ginawa nila.
Whew!
Ano?
Hingal.
Jin!
Kami number.
Sabi. Sabi.
Lagyan, kay diri siya ma, ano, oros.
Bule.
Grabe yung pawis oh. Eh. Kalo. Grabe yung pawis si Kalo.
Lamang na pamunas.
Hi ka, mag-hi.
Ba, mga vloggers, gabos.
Ay, sira.
Oh. <laughs>
Putang ina ng tao. Nakuha lang. Kailangan pala pag magpa-post ka, ano? Original yung audio mo.
Oo.
Ang ano, wala rin pala.
Naman.
No, may enjoy ako sa mga music. Mahirap kaya gumawa ng sarili.
Tapos may ano ka pa.
Copyright kasi.
No.
Kaya mga ganyang ano, pag may daanan ka, nagre-record ka, may madaanan kang music, into mo na.
Oh.
Para hindi ka makopyright.
Hmm. Ano ko na lang, voice over na lang.
Sigaw ka, I'm the king of the world.
Darna.
Darna!
<laughs> Walang iyak ka.
Ako maglilid daw eh.
Oo.
Takbong pugi, takbong kamute.
Takbong pogi lang.
Pogi.
<laughs> Takbong pogi lang.
Gago.
Yun ang maganda. Mahulog ka. Pataas. Yung pala, yung kaluluwa mo na yung nalaglag. <laughs> Papunta ka na pala.
Kaluluwa na.
Pataas ka na pala. Oh, may hall pala sila dito. Oh.
Ang ano, no, party. Birthday, no?
Pa, oo, pag di mo ni Kalo, pwede
Wow!
Sa debo mo, Kalo, punta tayo dito.
dito si Kalo.
Mag twenty-one na naman ako.
<laughs> Pag di mo ni Kalo, dito pwede.
Diyan yung video nila dati.
Ha?
Diyan yung video ko nila dati.
Baka pwede din yung ano dito. Set up.
Pwede siguro.
Yeah, may ano po, oh. May close cottage.
Ayun mga ka-riders, dito na natin tapusin yung video natin. Hindi po nakakaalam ng lugar nito, uh, comment lang po kayo. Sasagutin ko po yan. Salamat po sa panonood at huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you.